Hey guys, what's up? My name is Shanwein and today, tara, pag-usapan nga natin itong nakita nating post. Actually, nakapag-react na tayo dito at naipost na natin. Actually, nag-share lang yata ako ng ano, pero actually. Um, I think sa Facebook, sabi nga rito ni uh, Congressman Paolo Duterte, I was informed that P B A Party List Representative Margarita Migz Nograles is the, uh, is, uh, spearheading the P I movement. So yung P I is People Initiative in Davao City. I'm against this People's Initiative as this is not people's voice, but the voice of a few who wanted to perpetuate themselves in power. To all Dabaweños, do not sell your soul for a mere one hundred or ten thousand in exchange for your signature. If you want to follow the minions of the person dreaming to be a great, uh, to be great in Congress to perdition, that is your choice. Ayan. So actually, actually na naman, there you go. Nagsalita na po si uh, Congressman Pulong Duterte. And sa totoo lang, while I'm here in Davao, marami po tayong mga natanong na Dabaweños, Dabaweñas, and we were asking about uh, their stand or position about um, itong sinasabi nga ni Congressman Pulong Duterte. Sa totoo lang, um, kung hindi daw dahil, ito ah, salita po ito ng mga taga Davao ha. I was, uh, um, I've asked around about uh, Attorney Migz Nograles. Binoto daw nila at sinuportahan si Mig Nor- uh, Migz Nograles dahil inendorso di umano ni, I think, the P R R D, si Congresswoman Migz Nograles. And at the end, ito pa po ang mangyayari. Doon sa mas mahabang version, lumalabas din dito na ayon kay uh, Congressman Pulong, mukhang iniipit siya patungkol sa mga budget na project na gusto niya para sa kanyang mga kadistrito dito sa Davao City. And uh, mukhang ito ay nagiging laban ng mga Duterte kontra sa mga tao na sila ay ginigipit at iniipit. Another interview sa isang political analyst, sinabi niya na mag-iingat, no? Wag daw i-underestimate si V P Sara. Baka in the end mag-backfire ang mga taong nagpilit na gustong pabagsakin si V P Sara because at the end of the day, people will know exactly kung sino ang dapat nilang suportahan at hindi. Sa ngayon, um, I, I think dun sa mga, what do you call that, dun sa mga tao na bumoboto, no, sa mga surveys, mataas ang numbers ni uh, Idol Raffy.
Again, wag pakampante dahil sa totoo lang, sa mga ginagawa ng mga Tulfonatics vlogger, baka yun pa ang maging dahilan kung bakit dumausdos sa survey si Idol. Plus the fact yung mga pending uh, cases na nakasampa yata sa kanya. So, isa na doon ang quo warranto. So, we, we don't know exactly na nakafile na po kasi yun. So, hindi po pwedeng pag-usapan. Yun lang po ang alam ko. Based po doon sa na-share sa atin ni Attorney Libayan na meron nakafile na quo warranto against kay Raffy Tulfo. I think uh, sinampa po ng kanyang dating asawa ni si Julie Licup et al. So, hindi natin alam kung sino yung et al na yan. Anyway, guys, so um, nagsalita na si Congressman Duterte. Uh, narinig ko na rin ang mga boses ng mga Dabawenyo. Attorney Migz, I think it's safe to say na tanggapin mo na as early as now na hindi ka na mananalo sa, sus- sa mga susunod na eleksyon. At kung totoo man itong sinasabi ni Congressman Pulong Duterte, mas lalong binigyan mo ng rason ang mga Dabawenyo na hindi suportahan ang Nograles na gaya mo.